Wow, may pa-surprise gift ang aking asawa. Ano kaya ito guys? Mapagpalang gabi po sa ating lahat. Hello guys, kumusta po kayo? Uh, so for today's video guys, ay uh, day off time nga naman namin ni Mahal bilang O F W couple here in Saudi Arabia. So ito po ang ganap. Sinundo na ako ni Mahal at syempre dumaan muna kami sa ano sa meriendahan, merienda muna tayo. Kasi nga habang hinihintay po namin yung aming kasama, natandaanan din yung aming kaibigan. So dumaan muna tayo sa uh, food court para kumain. So dito tayo sa McDo, ay ito ay malapit lang po sa amin at malapit lang din ito sa accommodation ng aking friend na dadaanan namin mamaya. So habang naghintay po kami ay pumasok muna po kami dyan sa loob para makapag-snack po konti kasi nga uh, hindi, hindi pa tayo kumain ng hapunan. So ito na ang magiging hapunan natin ngayon. Kasi yung kain natin mamaya ay uh, mga madaling araw na after ng gawain. So ito na nga, pumasok na kami ni Mahal. Kasama po dyan si Tito Norman, shout out. At ito na nga, umorder na siya ng ating kakainin. At ako naman ito, nasa tabi niya, sabi ko, parang busog ka Mahal. <laughs> Hawak-hawak niya yung kanyang chanchar. <laughs> Ayan, so after nga namin ma-order guys, at ito na ang ating food. Ayan, uh, burger, fries, and ice cream lang ang ating in-order. So ako ay burger lang tayo kasi alam mo naman, hindi rin ako umorder ng drinks ko kasi umiiwas na ako sa mga soft drinks. Tubig-tubig na lang tayo ngayon. Ayan. So kain na po tayo guys. And after na kaming, after na kaming makakain guys, ay uh, dito muna kami sa labas tumambay-tambay dahil wala pa tayo sa oras na sunduin yung ating kaibigan kasi nga uh, ten thirty yung kanyang out. So medyo napaaga kami, mga nine ako sinundo. So meron kaming uh, isang oras at kalahating oras na maghihintay sa kanya. So habang waiting sa kanya, ay ito ay uh, magsilpi-silpi muna tayo dito sa labas. Ayan. So sabi ni Mahal ay picturean ko daw siya. O di ba? Ako naging photographer niya. O, ayan, picturean natin pagbigyan. <laughs> Ayan, mag-post ka na Mahal. O ayan, o di ba? Feeling. <laughs> O, pagkagwapo nga naman din ang aking asawa. O, sa paningin ko, ewan ko lang sa inyo, charot. <laughs> O, di ba? O, sige, push mo yan, Mahal. Ayan, post pa more. O, di ba? Saan ka pa? O. And after nga namin yan mag-picture, oh, hindi pa kami magkaintindihan. Sabi ko, ayusin mo yung ano mo, post mo dyan. O, o, di ba? Tignan mo, tawa pa ng tawa dyan, o. <laughs> Umayos ka, Mahal, ah. O, di ba? O, ayan, okay na yan. Ikaw, ah. O. Ngiting, ano yan, oh. After nga makuha na, pinakita ko sa kanya yung nakuha ko, kung gusto ba niya. O, ayan, o, di ba? <laughs> Ayan, at uh, si Tito Norman naman daw, pakuha ng litrato. Ayan, si Mahal naman naging photographer niya dyan. O, di ba? So, after namin dyan, guys, ay papunta na kami kay Ate, uh, Ate Tin, yung ating kaibigan. Ayan, dadaanan na po natin siya dahil oras na, uh, nag-out na siya. So, on the way na po tayo sa kanyang bahay. So, ayan, hintayin lang po natin, guys. So, ganito lang po ang aming routine, guys, pag day off namin. Ay kami po ay uh, nakita-kita sa ating mga kaibigan. At syempre, iba pa rin yung feeling pag nakakalabas ka. Uh, nawawala yung stress at pagod mo na nasa trabaho. Iba yung pakiramdam pag kasama mo yung mga kaibigan mo, nawawala yung uh, lungkot mo. Kasi minsan tayong mga O F W, hindi natin maiwasan na minsan na, nabuboring tayo.
Nalulungkot tayo, di ba? So, masaya yung ganito na nakikita-kita kayo ng mga kaibigan mo. So, ayan, nadaanan namin ulit itong napakagandang Kingdom Tower, di ba? Nakita nyo palagi yan guys sa aking video. Ayan. Ganyan ang itsura niya paggabi. O, di ba? May pailaw siya. Ang ganda. So, papunta nga pala kami guys sa aming, sa ating uh, bahay panambahan dahil eh, buhay, you know, huwag natin kalimutan na uh, magbigay ng time para sa ating, ating Diyos, uh, para tayo yung gabayan lagi sa ating mga ginagawa. Kaya maglaan po tayo ng oras para sa Kanya. Huwag na huwag po natin kakalimutan. So, at ito na guys, at nakarating na kami at kasama na namin dyan ating mga uh, friends, si Ate Tin at saka si Ate Merlin. At yan, binubuksan na yung ating bahay. So, pagdating na pagdating ko nga pala dito guys, ay, ito naman ang bumungad sa akin. O, diba, ang sweet ng asawa ko, may pa-surprise pa siya. Sabi niya, may pa-surprise daw siya sa akin kasi nga, uh, binili niya ito doon sa pinuntahan nila, nagbakasyon sila doon sa may kaibigan nila sa Dammam ba yun? Or Dammam ba yun? Or Abha. Abha yata, sa Abha. So, ito ang kanyang pasalubong sa akin. O, diba? Napaka-thoughtful ng aking asawa. Ano kaya iyan? O, salamat mahal sa aking ano, napakagandang uh, shoes. O, diba? Tingnan nyo guys. Kaya pala ganun yung shoes niya. Couple shoes pala kami ang binili niya. O, diba? Ang sweet ng asawa ko. Thank you, mahal. I like it and I love the color too. Thank you. So, ganito lang po ang aming routine guys. Pag off namin, sunduin lang ako ni Mahal. Dadalo tayo ng gawain para sa Panginoon. At syempre, mamamasyal din tayo kinabukasan. Ganun lang. Kaya hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. See you to our next video. Bye!